Good morning, boys and girls. Happy New Year! So, ito ang araw, araw nung gabi ng December thirty-one. Bagong taon, selebrasyon ng bagong taon. So, ayan ako, si manager, pati yung dalawang chikiting natin.
Wow.
Ayan, malalaki na sila. Konti na lang daw, mas malaki na sila sa akin.
Yes!
At dito, ayan, papapicture na nga kami. Ayan, kasama namin si Mama, si Joyce, at yung kambal.
Dito sa babae. Hindi ganito, Michael. Oh, na, na, nangimingwit ako, eh ikaw. Oh, ganun ka lang. Puro puro lang ganun. Puro ganun lang, ha? Oh, sige ako na mag-isip. Oh, oh, ganun.
Ay, ganun ano? Ano ginagawa mo?
Ano ginagawa mo? Oh.
Naghihingi ako ng pera. Eh, nagbibilang ako pera, ikaw. Ikaw. Eh, nagsiselfone.
Pick out pa rin, pick out pa rin. Hanggang sa di natatanggal, ha? Ganun yun.
Ako, ikaw.
Tatambol daw.
Nagigilala lang ako. Nagigilala lang ako.
Nice.
Oh, next. Dalawa, ha? Isa na lang, dalawa na lang, dalawa na lang, dalawa na lang.
Meron pang yan!
Oh.
Ikaw. Kalahati ko ng pera, eh, ikaw.
Ano ba?
twenty lang yung tagilima.
Matagilima, twenty.
Okay, first game, fifty pesos each yun, ah.
Oh, fifty each. Oh.
Next game, next game.
Next game, raffle.
one hundred twenty-five sila.
Oh, lalaki ba yun?
Pag di sabay, talo na.
Okay.
Game? One, two, three. Pick a number from one to ten. One, two, three, go! One, two, three, go!
Yes!
Ano siya? Eight. Makain ako, ikaw.
Toothbrush ako. Ikaw.
Masakit yung ngipin ko, ikaw.
Ah, wala utang mo. Ikaw.
Nakain ko lang. Iba yung mechanics.
Ito, eh, ikaw.
Tatay lang ako ng ano, pimples, eh ikaw.
Nangangalay yung kamay ko, eh, ikaw.
Nanginginig ako eh. Nanginginig ako ha.
Pinapasma ako, eh, ikaw.
Ha? Pinapaypay ako yung kilikili ko eh ikaw.
Five, four, three, two, one.
Ay, masahe ko kilikili ko kanina kaya pinapaypay ako eh ikaw. Pinapaikot ko yung electric fan eh ikaw.
Five!
Minamasahe ko yung likod ng asawa ko eh ikaw.
Five!
Bumababa ako lahat yan eh ikaw.
Daming effort! Daming effort to, no?
Kami pawisan ka na! Ito, pawisan ako sa kaibigan.
Sino ano? Boys, boys.
Okay, tigpa five hundred tayo! Buti na lang, basa kilikili ko!
Boys, boys.
Okay. Guys, hati-hati. Okay, Dan. Ah.
O, Dan, bayad ko sa'yo.
Oh, Turat! Kawawa ka naman, mapagod ka eh. Ha? Wala na.
Habang nababawa.
Binabantay mo yung kulay ah.
Okay! One, two, three, four, five, six, seven. Ian, Bebang, J D, Mami Julie, Papa Seth, Kulas, Ate Jo.
Uy! Uy, baka ma, baka manalo pa yung tulog ha!
Hindi.
Huwag natin sabihin. Alam mo,
Okay!
Iyan.
Okay, last five. Ay, six. Mama, Mami Julie, Papa Seth. Anim na.
Uy!
Five pala, five.
Baka manalo sa sombrero pa ah.
Mami Julie, Papa Seth, Ian, Bebang, J D.
Uy! Di ba, wala na.
Yeah, better one.
Ikaw, nagyan pa.
Last four!
Wow.
Yung last three, sasayaw ah.
Ah!
Ayaw niya naman daw pala manalo.
Oh, sasayaw.
Sinabi ko si sasayaw.
Ayun ah, umayaw na siya.
Okay! Mami Julie, Ian, J P, sasayaw kayo? Si Mama natutulog eh.
Sabi ko sa'yo, baka manalo yung tulog.
Yes!
Ay, gising! Isang libo yan, girl!
Last three, last three, last
Uy, oh, abangan kay mama, oh, abangan.
Baka may siya eh.
May porsyento yan, may porsyento.
Speech, speech.
Pag ako nanalo, ano?
Pag ako nanalo?
Eh, ikaw.
Ikaw.
Yan! Oh! Uy, wave daw, oh! Wave.
Okay. Letter luck next year.
Si Ian.
Uy, oh. Oh, maglola lang, oh.
Yan.
Wala.
Yan, sorry.
Oh, lola. Ate na lang daw, Mi.
Ate!
Ayaw daw, J T, oh!
Ayaw, ayaw.
Ayaw ko yun.
Eh! Parang lugi tayo nanalo to kagabi isang libo.
Oo, oh, nasa libo yan.
Kasama ko talaga sa akin.
O, swerte to sa isang libo to.
Ayan na, ayan na, ayan na.
J D! Manalo si J D! Manalo si Manalo si J D!
Libre! Libre!
Libre! Libre!
Ice cream! Ice cream!
Ice cream!
Ah!
Nakapanalo lang kagabi, nanalo na Swerte mo!
Ang swerte nito si J T, oh.
Kukunin mo daw sa bahay ni Tita Beth yan.
Sige nga ako, di ba? Sorry. Ay ka na dito.
Picture, picture.
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Teka lang, picture na muna namin ganito. Pasayawin mo na. Oh, sayaw muna.
Oh.
Sayaw!
Sasayaw na yan.
Hey,
Sasayaw.
Apati, apati.
Apati, apati, apati. Bago maklaim. Bago maklaim. Sabi ng tawag recording, sabi na.
Ako bibigay ako, may ako bibigay, sasayaw ako. Ayaw mo naman.
Parang si J, parang tinadhana kay J D.
At dito sa part na to, ayan, pinasayaw na nga siya. So hindi ko na kinover yung kanta kasi alam niyo naman, mahigpit yung mga platform natin, baka masita tayo. Kaya ayan, sumayaw na siya dyan. At ayan nga, pinasayaw na si J P. At ayan, pinagkaguluhan na nga siya. Kasi kagabi, nung gabi, bago yan, ah, nanalo rin siya ng isang libo dun sa palaro nila sa Sampaloc. So, napakaswerte niya. <laughs> Yun naman talaga dapat, masaya yung mga bata. So ayan, kinakadyawan siya ng ice cream, ice cream. Mga ice cream daw, sabi nila. So, tuloy pa rin na raffle, tuloy pa rin na kasiyahan. Ayan. Oh, Happy New Year nga pala sa lahat.
Last sa akin! First pick! five hundred! Congrats! Congrats! Next na! Go! Wala, eh, gitna eh, magtatay. Michael!
five hundred! Nandun kayo na lang yun, ah. Kasi talo.
Sino ba yan? Sino ba yan?
Mighty Mike.
Michael na rin pangalan ko.
Yung vlogger.
<laughs>
Okay, ito. Ay, wala ka naman nakikita, Chuchay. five hundred, congrats! Hoy! Hoy! Diego.
Negro!
Parang para sa akin din yun, ah. Okay, Michael! Ika, ang nanalo so far.
Pabuhay!
Okay, seven, Babay. Ate Jack.
Uy, pareho, oh.
Ay, na, okay na.
Sa'yo naman mapupunta.
Sa inyo rin naman mabuhay. Number eight, Baba.
Last two. Mamaya, last two.
Uy! Nanalo si China first.
Kota na si Joyce, ha? Kota na!
Okay? Pati yung mga hulmahan, ah. Ay, last two!
Ako na pipindot.
A J, ang kamay. A J, Beba.
Wala. Bebang lumalaban ah.
Si Bebang na lang.
Bye-bye! Bye-bye!
Ay, si Bebang! Si A J!
Bumasa ako red horse, sabi niya.
Ba't wala pa ako?
Si Michael.
Kami, kami.
Ba't daw pa, ba't hawakan nyo? Hawakan nila ano yun?
Bobo nyo kasi.
Oo.
Hawakan nyo kasi.
Michael. Ayun, five hundred.
Okay na. Talo na nga tayo.
Kunin, kunin mo.
So, wala ka na daw. two hundred lang.
Kunin mo, pamasahe natin bukas yan. <laughs>
Oo, five hundred lang red horse.
Ano ba?
Ano ba? Nag five hundred daw kayo.
five hundred kayo dalawa.
J C wala na.
Sabi ni J C, ano?
Ano?
Happy New Year. Happy New Year.
Nice.
Hi, Happy New Year. Thank you, thank you.
Yes!
Wow.
Ito pa, oh. Dami-dami pa dito sa labas, <laughs> hindi nila nakikita. Ayun, oh, meron pa sa tabi ko.
Wow.
Nasa paligid mo lang pala yung mga coins, eh. Hindi ka nagsasabi niyan. Naka-seven na ako kanina. Eh, baka pinaagaw ko na sa loob.
Okay, patay ko na. Okay, sabi mo, bigla mo bitawan.
Oh, no!
So bago ang lahat, shoutout muna tayo. Dito na tayo sa ating shoutout portion. So shoutout kay Terry Vlog, Epi Rosero, Jen Rem Grem, P. Wildino T V, Team Challenge, Sara Mang- Mangodayaw, Angie Palula, To The Max Moto, Lisel de, Bel- de Leveres, Arnel Swan, Edita Ibagin, G R Oriendo, G. Campanya, Adelia Oriendo, Maria Himaya Manlupig, Biyahe ni Dong, Rolly D. Singson, Emilia Domingo, Mike Vlog. At shoutout din kila mga Kalipay Vlog, C B Santano, Roy Chauhari, Samuel Arsenio, De Guzman Rose Nalin, R J Morata, Jeremy Magat, Van Villasis, Ansali Cleto, Backyard Hobby, Arden Bisara, Grace Mangalaw Taray, Glenn Regalado, Michael Aguas, Jocelyn Camilla Bantique, Abby Bantique, Jack Brother Vlog, Richard Bersamina, Rosana De Jesus, Joylyn Lerida Bigtas, Jackie Lou Pama, Pamilaran, Pami Dayaw, El Trinity, D L J House Painter, Contractors, Daily Life in Province, Kuya Jero T V, N C Pinoy Adventure T V, Renz and Benitez, Irene Jen Generena.
Wow. Yes!
At yan nga ang nangyari sa mismong araw ng bagong taon. Ayan, pagpalit ng taon. So, na-celebrate natin yung ating New Year's ng maayos. So, na-experience din natin yung birthday natin bago magbagong taon. So, nagpapasalamat tayo sa mga lahat na pagsubok na nalampasan natin sa buhay natin. Pati na rin din sa mga taong nakakasama natin. Ayan, sila Mama, sila Joysa, sila Paul, sila A J, sila Beth, ayan, sila D R, ayan, Pamilya Belias, ayan, sila um, mami nila, daddy nila, uh, yung mga maliliit na bata dati na ngayon ay malalaki na yan. Halos binata na nga sila lahat. So, um, galing pa sila ng Sampaloc. Then, dito sila nag-New Year kila Paul. So, nagsama-sama. Last year kasi kasama namin si Papa Seth, pero ngayon hindi na. Um, diyan natatapos ang aming ano, uh, New Year's. So, panibagong taon, panibagong pagsubok. So, please like, share, and subscribe. Uh, comment kayo down below kung ano masasabi niyo sa mga video na ginaga- ginagawa natin. Then, uh, hit the notification bell all for more videos to come. So, um, follow niyo yung Facebook channel natin, pati yung YouTube channel natin. At yan, yan ang kaganapan ng New Year's Eve. So, meron pang party yan. Yung sa umaga, yung sa Antipolo naman. Sa Paano Boys and Girls. Bye-bye!